Ng pagkain yata. Parang naghanap ng pagkain. Tingnan nyo. Ayan, sinilip niya yung kulungan ng manok. Sinilip niya yung kulungan ng manok. Ayan. Tingnan nyo mga lodi. Naghanap ng pagkain. Ayan. So,
So, ayan na mga ka-explore. Uh, binalikan namin yung area.
welcome back mga lodi. Binalikan namin itong lugar na to.
Yung kubo na yan, ay marami na kami nahuli dyan.
Kasi may namataan kami dito.
Uh, gusto namin i-check kung uh, may bumugad na naman dito na wakwak.
Yung kubo na yan, oh. Yung kubo na yan mga lodi.
Kasama ko pa rin si Smith.
Yan. Kasama ko ngayon si Dokyo.
Survey namin yung area.
Yan. Yan si Dokyo.
Check natin bro kung mayroon na naman.
Oh.
Kasi marami-rami din tayong nahuli dito.
Kaya nga bro. Pero kahit araw bro, kahit maliwanag, huwag lang tayong magkumpiyansa.
Oo.
Hmm. Kita niyo ba niyo?
Ang ingay ng paligid bro, yung mga yung mga kulisap, yung mga gangis nagsisianuhan.
Oh. Yun oh, yun oh.
So maingay talaga yung mga kulisap, ang iingay.
Tingnan niyo yung paligid oh.
Tahimik na nga dito yung mga kabundukan pero ang ganda ng tanawin dito.
Tingnan niyo mga paligid mga lodi oh. Ano? Nag-iingay yung mga kulisap. So,
Tara bro, check natin bro.
okay lang tayo ngayong araw na to na walang mangyari sa atin. Kaya mag ano lang mag ano lang din tayo, mag-ingat. So tara bro.
Yung, ikaw na mauna bro. Oo, dahan-dahan lang bro, baka
Iwa.
ang ingay talaga ng mga gangis bro.
Ayun.
Yung sa ibabaw. Napakaingay. Ano yun? Ano talaga yun? Season ng mga gangis.
Patahimikin natin bro.
Ah, ah, tatahimik yan mamaya. So, ganun talaga sila.
Oh.
O yan, okay.
Oh, ayan, tumahimik na.
Pero mag-iingay na naman yan.
Ayan.
Babalik din yan. Yung ibang grupo din sa kabila. Mga gangis.
Narinig pa yung mga boses ng kagubatan. Sayang naman itong lugar na ito. Talagang pamumugat ng mas mabuti talaga mahuli yung mga wakwak para itong lupa na to ay
Grabing lugar na to mga lodi oh. Hmm. Ang dami talagang kakabalaghan dito. Yung kubo na yan, yan ang laging binabalik-balikan ng mga ano, mga wakwak. Kasi andito. Oh. Bro, kita mo yan bro. Yan oh. May paparating oh. Yan oh. Tago tayo, tago tayo. Tago tayo mga lodi. Yan, may tao. May tao mga lodi. Yan. Nandito tayo nakatago. Yan si Tokyo. Nakatago din. Yan oh. Parang wakwak to. Tingnan nyo yung galaw mga lodi. Ayan. Wakwak to mga lodi. Wah. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga lodi. Wakwak yan mga lodi. Tingnan nyo. Oh, tumakbo. Tumakbo. Naghanap ng pagkain yata.
Parang naghanap ng pagkain. Tingnan nyo. Ayan, sinilip niya yung kulungan ng manok. Sinilip niya yung kulungan ng manok. Ayan. Tingnan nyo mga lodi. Naghanap ng pagkain. Ayan. Naghanap ng makakain niya. Ayan mga lodi, naghanap ng pagkain niya mga lodi. Parang hindi yata siya nakakita ng mabiktima niya kagabi. Ayan. Tumakbo. Ayan. Kita niyo mga lodi. Naghanap ng pagkain. Ayun. Naghanap ng mabibiktima niya. Naghanap yata ng pagkain. Ayan o. Pinabalik-balikan talaga niya yung ano, kulungan ng manok. Nasa ilalim ng kubo. Nasa ilalim ng kubo mga lodi. Ayan.
Ayan. Lumabas. Pumasok sa ano.
Baka nakita ka.
Yan, pumasok sa, sa loob.
Hindi ka yata yung ito sa likuran.
Pumasok sa loob mga lodi. Ayun. Yun, naninilip. Yun. Yun mga lodi. Yan. Biglang nahimatay. Biglang nahimatay mga lodi. Ayan o. Tumba. Natumba. Nahimatay. Yan. Nahimatay yan.
Bro, baka gutom na gutom to bro. Kaya wala ng malay.
Ha? Kaya nga, napansin ko nga, parang naghanap ng pagkain bro.
Pero nalugob niya yung kulungan ng manok. Wala namang manok nakatira dyan. Dahil wala nang nakatira dito.
Kaya nga,
Sinilip pa niya yung bahay. Baka may tao. Wala namang tao dito.
parang ano, hindi, hindi siguro siya na ano, hindi siguro siya nakakita ng mabiktima niya kagabi.
Nawalan siya ng malay. Baka gutom na gutom siya.
Oo.
Ano? Nawalan siya ng malay. Tingnan mo naman yung ano. Haba ng buhok.
Kaya nga, ano ba?
Ganito pala yung wakwak nangyayari sa ko kapag araw. No?
Ano bro, baka,
Naghahanap ng makakain.
baka kusa lang siyang magbaba, magbangon. I-ano natin, i-manmanan muna natin.
Hayaan lang natin. Uh, kailangan natin malaman kung ano ba talaga yung ginagawa nila sa araw at gabi.
Sige. Oo. Kaya nga, magtago muna tayo para hindi niya mapansin na andito tayo.
Uh, uh, bibidyohin lang natin siya uh, kung anong mangyayari sa kanya.
Oo. Kaya mga, oo. Kaya mga idol, no?
Kasi curious to. Uh,
Ano yun?
may motorsiklo bro. Sa kabilang bundok. Baka ano yan bro, baka mga magsasaka yan. Baka alam naman natin na may mga magsasaka talagang pumupunta dito.
Grabe oh, sa, li sa likod ng bundok, may nadinig kaming boses ng motor. Paano yun ginagawa ng paangat ng motor sa bundok?
Oh, ayan bro. Uh, tingnan natin ba anong mangyayari sa kanya bro.
Magtago muna tayo, tapos manmanan natin siya kung ano ang gagawin niya.
Mm-mm.
Kasi parang nagugutom na siya, parang hindi siya nakakita ng mabiktima niya kagabi.
Siguro kaya nahimatay.
Oo. Oo.
Baka ganun yung nangyari sa kanya.
So ngayon mga idol, wag muna na, wag muna namin galawin. Hayaan muna namin siya kung, kung babangon pa pa siya ngayon.
Ano? Ang ang lalim ng hininga niya, oh. Parang gutom na gutom talaga siya.
Kaya nga,
Uh, kinagat pa si Smoke ng langgam. So, yan. Ang lalim talaga ng hininga niya bro. Nawalan talaga siya ng malay. Baka dahil sa sobrang gutom bro. Wala talaga siya nakitang ano bro.
kawawa naman, wala siyang nabiktima kagabi, tapos eh,
Baka wala siyang nabiktima kagabi bro. Kaya
nagugutom siya. Yan, oh, hinalugad niya talaga dito. Naghanap talaga siya ng pagkain.
So ngayon, magtatago muna kami.
Obserbahan lang talaga natin bro anong mangyayari sa kanya.
Oh.
Hmm.
Kawawa, kawawa. Kawawa talaga yung mga ganitong klaseng tao ba?
Humihinga siya, huminga, pero parang nakatulog na yata. Una, walang talaga siya ng malay bro.
Mm. Kawawa.
Baka ano bro, no? Baka normal lang to na nangyayari sa kanila kapag naabutan sila ng umaga siguro. Baka ganito talaga nangyayari sa kanila.
Oo nga no. Baka ano, bigla bigla silang mahimatay pag hindi sila makahuli ng mabibiktima nila.
Siguro.
Tapos eh,
Umaga na kasi ngayon. Para baka yun yung gabay niya bro. Baka umuwi na.
oh, ayan oh.
Yung ibon na wakwak.
Umuwi. Umu umuwi na yung gabay niya.
Baka, baka ano bro, kapag wala na yung gabay niya, ay umuwi na.
Mm.
Baka babalik na to sa normal na tao. Baka ganun.
Mm, siguro.
Ito mabuti to, mga video natin para malaman natin kung anong nangyayari sa kanya.
Ayan oh. Antabayanan lang natin ito mga idol. Kasi mahaba yung buhok niya tapos nahimatay siya. May dala pa lamang itak oh. Magtago lang muna kami
Sige, sige.
para, wow.
Uy, gumalaw yung kamay bro.
Gumalaw yung kamay. Ayan. Atas bro, atas bro.
Baka, atas mo na.
Tago muna tayo bro. Ang daming langgam. Ayan, bumabangon guys. Bumabangon siya. Ayan. Bumangon siya. Oh. Bumabangon. Ayan.
Hmm. Ayan. Wala. Sundan natin. Bigla na lang bumangon. Wala na. Takot muna tayo.